Halina't makinig sa aking kwento. Ito ay pinamagatang Ang Magandang Alaala ng Bakasyon by I M's for All. Ang init ng araw ang sumalubong kay Boyet nang buksan niya ang bintana ng kanilang maliit na kubo sa probinsya. Ang hangin, bagamat mainit, ay may kakaibang bango. Halo-halong amoy ng lupa, dahon at mga bulaklak. Ito ang bakasyon na kanyang inaasam, malayo sa maingay na syudad. Sa umaga, sumasama siya sa kanyang Lola Celia sa pagtatanim ng mga gulay sa kanilang maliit na bukid. Ang lupa, malambot sa kanyang mga kamay, ay tila may sariling buhay. Naramdaman niya ang saya ng pagtulong, ang pagod na agad nawawala sa pagtawa nila ni Lola Celia. Sa hapon naman, lumalangoy siya sa malinaw na ilog kasama ang mga pinsan. Ang tubig, malamig at presko, ay nagpapaalis ng init sa kanyang katawan. Naghahabulan sila, nagtatawanan at nagkukwentuhan hanggang sa lumubog ang araw. Sa gabi, nakaupo sila sa veranda, nakikinig sa mga kwento ni Lola Celia tungkol sa mga engkanto at aswang. Ang mga bituin, maliwanag at kumikislap. Ito ay tila mga diamante sa maitim na kalangitan. Ang katahimikan ng gabi ay nagbibigay ng kakaibang katahimikan sa kanyang puso. Sa pagtatapos ng bakasyon, dala ni Boyet ang mga alaala ng simpleng saya, ng pagmamahal ng kanyang pamilya at ng kagandahan ng kalikasan. Isang bakasyon na hindi niya malilimutan. Maraming salamat sa pakikinig.